Top 1 Most Wanted ng QCPD Station 8, arestado ang suspect sangkot sa umano'y panggagahasa sa kanyang kaklase noong 2020. Si JM Pineda sa detalye.
Ikaw ay may karapatang manahimik at magsawalang kibo. Lahat ng sabihin mo, maaaring gamitin sa'yo sa korte laban o pabor sa'yo.
Dahil sa bisa ng warrant of arrest, nadakip ng pulisya ang 26 anyos na lalaking ito sa Quezon City. Siya ay top 1 most wanted ng QCPD Station 8 dahil umano sa panggagahasa at pangmomolestya ng kanyang kaklase noong 2020. Hinalay raw ng sospek ang biktimang menor de edad nang pareho silang nakainom.
So, panahon ito ng COVID na kung saan merong sexual na nangyari sa kanila na ang biktima niya ay isang 17 years old. Pagka halimbawa po kasi ang isang 17 years old, nagkaroon ka ng sexual intercourse sa kanya, whether gusto niya or hindi, pwede kang makasuhan ng rape.
Nakapagsumbong umano ang biktima sa kanyang mga magulang at nagsampa agad ng kaso. Pero hindi agad nahuli ang sospek matapos magtago sa iba't ibang lugar.
Tinignan natin lahat ng mga address niya. O ngayon, natsyempohan naman siya dito sa may Kamuning at doon naman siya nahuli.
Depensa ng sospek, walang nangyaring rape.
Di ko po yun nagawa, sir.
Ginusto ba niya?
Wala naman pong sapilitan.
Sa tingin mo bakit ka niya kinasuhan?
Di ko din po alam.
Naharap ang sospek sa rape at act of lasciviousness na pawang walang mga piyansa. JM Pineda para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.